2025 na pero bakit ang popular pa rin at mabenta ang Honda CRF 150? Well, sasagutin natin yan. Let's go! Roll intro! Para sa mga mahilig mag-off-roading dyan, may I present to you the Honda 150L 2024 model color white. Itsura pa lang men, sobrang aggressive niya na. At ang pormahan ay sobrang pleasing sa mata. Mayroon tayong limang kadahilanan kung bakit popular at mabenta ang Honda CRF 150 dito sa Pinas magpahanggang sa ngayon. Una dyan ay mayroon itong powerful engine. And talking about engine, meron itong 150cc piston displacement, single cylinder, 4-stroke, 2-valve, single overhead cam na mayroong maximum power of 12.2 HP at 8,000 RPM and maximum torque of 11.94 at 6,500 RPM. Of course, powered by PFM-FI or Program Fuel Injection na ang purpose ay electronically controlled ang fuel injection para to make sure na optimum lagi ang nilalabas na power at torque sa makina. Pangalawa, ang bansa natin ay madaming mountainous terrain, dahilan kung bakit madami din ang pumapasok sa off-roading or trailing bikes. At isa ang Honda CRF 150 sa mga pangunahing ginagamit dahil trusted at reliable ang brand na ito when it comes sa mga ganitong hobbies. Pangatlo, ang Honda CRF 150 ay kilala na din sa pagiging versatile dual sport motorcycle na pwedeng on-road at saka off-road trails. In fact, madaming mga Honda CRF 150 na kina-convert yung gulong into motard or supermoto concept kasi mas lalong astig siyang tingnan at bagay na bagay naman talaga sa kanyang konsepto. Kaya kung papormahan lang ang pag-uusapan, hindi mawawala dyan sa listahan ng Honda CRF 150. Pang-apat, dahil ang Honda CRF 150 ay kilala din sa pagiging matipid sa gas. In fact, ang motor na ito ay may fuel consumption na 45.5 km per liter at mayroong fuel tank capacity na 7.2 liters, kaya di ka mabibitin kung patipiran sa gas ang pag-uusapan. Panglima at panghuli, ang Honda CRF 150 ay may magandang suspension system. Ito talaga ang panlaban ni Honda when it comes to comfortability, especially sa mga off-roading hobbyist. Ang harapan kasi ay mayroong inverted Showa shock at may long travel sa suspension play, kaya matibay at mas maganda ang handling. Samahan mo pa ng reliable pro-link suspension sa likod, kaya mas progressive ang bounce spring rate nito. Dahilan kaya even sa off-roading ay komportable pa din siyang dalhin. At yun yung mga limang rason kung bakit popular at mabenta ang Honda CRF 150 dito sa Pilipinas. Kayo, ano sa tingin nyo? Comment nyo nga at babasahin natin yan. Hanggang dito na lang, kita-kits sa susunod. This is Joe Motology. Ride safe po sa ating lahat.